Magandang araw, mga bata! Siguro ay tapos na kayo sa aralin nyo tungkol sa kakapusan. Ngayon naman, tutungo tayo sa panibagong aralin. Ang pamagat sa ating aralin natin sa araw na to ay tungkol sa pangangailangan at kagustuhan. Bawat tao ay may pangangailangan, ngunit hindi matutugunan ang lahat ng ito dahil sa limitadong pinagkukunang yaman. Hindi laging may isda sa dagat o may prutas na mapipitas. Kaya mahalagang malaman natin ang ating pangangailangan at kagustuhan. Para matustusan ang ating pangangailangan at para hindi makaranas ng iba't ibang kakapusan. Ngayon naman ay alamin natin ang pagkakaiba ng pangangailangan at kagustuhan. Magtungo tayo sa pangangailangan. Ang pangangailangan ay mga pangunahing kailangan ng tao para mabuhay. Tinatawag ito na primary needs. Mga bagay na mahalaga para mapanatili ang buhay ng tao. Halimbawa, pagkain, damit, bahay at tubig. Mga pangunahing bagay o tinatawag sa Ingles na necessities. Ang susunod ay ang kagustuhan. Ang kagustuhan o sa Ingles ay wants o secondary needs. Maaaring tugunan o hindi tugunan ito sapagkat hindi nakasalalay rito ang buhay ng tao. Mga tinatawag na panluhong bagay o sa Ingles ay luxuries. Ano ba ang pagkakaiba ng pangangailangan at kagustuhan? Magbigay tayo ng halimbawa. Una, tubig. Ang tubig ay pangangailangan ng tao. Hindi tayo mabubuhay kapag wala nito. Tumungo tayo sa kagustuhan. Isang halimbawa ng kagustuhan ay ang tubig na nilagyan ng lasa, nilagyan ng kulay. Juice. Mabubuhay tayo kahit walang juice. Yun ang kagustuhan. Pero hindi tayo mabubuhay kapag walang tubig. Yun ang pangangailangan. Magbigay pa tayo ng halimbawa ng pangangailangan at kagustuhan. Pangangailangan. Tirahan. Hindi tayo mabubuhay kapag walang tirahan. Kapag wala tayong tirahan, maaari tayong magkasakit. At ang pagkakasakit ay maaaring mapunta sa pagkamatay. Kaya siya nagiging pangangailangan. At nagiging kagustuhan ang tirahan kapag ang tirahan ay nilagyan ng gamit sa loob, kinulayan at pinaganda. Kagustuhan lang yon sapagkat maaari tayong mabuhay kahit wala iyon. Ang mga bagay na yon ay nagsisilbi lamang dagdag para maging komportable ang ating pakiramdam sa loob ng ating pamamahay. Ay tumungo tayo sa hirarkiya ng pangangailangan ni Abraham Harold Maslow. Si Abraham Harold Maslow ay isang Amerikanong psychologist na nagpanukala ng hirarkiya ng mga pangangailangan ng tao. Ano-ano ba ang hirarkiya ng pangangailangan ng tao? Isa-isahin natin.
Una, physiological needs. Kabilang dito ang mga biological na pangangailangan ng tao, katulad ng pagkain, tubig, hangin, at tulog. Ito ay may kinalaman sa mekanismo ng katawan ng tao upang mabuhay. Kung gayon, kapag nakadama ng pagkagutom o pagkauhaw, kinakailangan itong matugunan dahil kapag hindi ito natugunan, maaaring magpunta ito sa pagkakasakit o worse, pagkamatay. Kapag lubusang makamtan ang mga ito, may bagong pangangailangan na uusbong. Ikalawa, safety needs. Ito'y nauukol sa pangangailangan para sa kaligtasan at katiyakan sa buhay. Kabilang dito ang katiyakan sa hanap buhay, pinagkukunang yaman, kaligtasan mula sa karahasan, katiyakang moral at physiological, seguridad sa pamilya at seguridad sa kalusugan. Kaya napakahalaga na masigurado ng tao na ang pamilya niya ay may masigurong makakain o tirahan para maging panatag ang kanyang kalooban. Kailangan ding maramdaman ng tao na ligtas siya sa lipunang kanyang ginagalawan. So kapag hindi ligtas ang lipunan, maraming karapatan ng tao ang hindi nakakamtan. Ikatlo, love and belonging. Kabilang dito ang pakikipag-ugnayan sa general emotion tulad ng pakikipagkaibigan o pagkakaroon ng sariling pamilya. Napaka-importante na maramdaman ng tao na hindi siya nag-iisa. Maaaring mauwi ito sa depression kapag napil niyang mag-isa siya. At ang matindi, kapag napil niyang mag-isa siya, ang depresyon ay magiging pagkamatay dahil maaaring magpatiwakal ang isang taong nakakaramdam ng depresyon. Magtungo tayo sa pang-apat. Ang pang-apat ay esteem. Esteem, ito'y nauukol sa pagkamit ng respeto sa sarili at respeto mula sa ibang tao. Kaya ang tao ay gumagawa o kumukonsumo ng mga bagay na makapagdadagdag ng respeto sa kanyang sarili o buhat sa ibang tao. Kailangan ng taong maramdaman ang kanyang halaga sa lahat ng pagkakataon. Ang respeto ng ibang tao, tiwala sa sarili, ay nagpapataas ng kanyang dignidad bilang tao. Ang mga kakulangan sa antas na ito ay maaaring magdulot sa kanya ng mababang moral at tiwala sa sarili na nagbubunga ng pagkabigo at pagkatalo. Ikalima naman ang actualization. Ito ang pinakamataas sa lahat ng antas sa hirarkiya ng pangangailangan ni Abraham Maslow. Ayon dito, ang tao ay may kamalayan hindi lamang sa kanyang sariling potensyal, ngunit higit sa lahat, kabuang potensyal ng tao. Dito nasasaad ang katuparan at kaganapan ng kanyang pagkatao. Saklaw nito ang mithiin, ambisyon, o pangarap ng isang tao na inaasahan niyang matupad.
Batay sa teorya, nagagawa lamang matuon ng tao ng kanyang pansin sa mas mataas na antas kung napunan na ang mas mababang antas. Sa huli, ipinapaliwanag sa teorya ni Maslow na walang katapusan ang kagustuhan ng tao. Ang pagkakaroon ng pangangailangan ay nakabatay sa matagumpay na pagtugon sa mga naunang antas ng pangangailangan. Muli, isa-isahin natin ang limang hirarkiya ng pangangailangan ni Harold Maslow. Una, physiological needs. Pangalawa, safety needs. Pangatlo, love and belonging. Pang-apat, esteem. At panglima, self-actualization. So mga bata, alam na natin ang pagkakaiba ng pangangailangan at kagustuhan. Hanggang dito na lang ako. Paalam sa inyo!